Kumusta man ka dinhi?
Okay lang.
Oh, nara ka din naghigdaan. Naalagi mga baboy po dire.
Na mababa na.
Kinsa po ng mga baboy niya?
Kung kana dili na mo.
Wala day kay balay.
Wala.
Yan po guys, mayroon tayong dalawin na isang matanda. Yan. Mahirap ang daan dito. Yan. Kaya ra. Kaya ra upo lingkod-lingkod. Eh, nakatira sa kulungan ng baboy. Meron tayong guide. Yung nauna, yung iyan po ang guide natin. Siya po ang nakapagsabi na mayroong isang matanda dito nakatira sa kulungan ng baboy. Mayong hapon. Mayong hapon, tay. Kumusta man ka dinhi?
Okay lang.
Oh, nara ka din naghigdaan. Naalagi mga baboy po dire.
Na mababa na.
Kinsa po ng mga baboy niya?
Kung kana dili na mo.
Oo. Yang ani ra day ka diri nahigdaan, wala day kay balay.
Wala.
Oo. Kasi pangalan nato, tay?
Titing.
Ha?
Titing.
Titing? Oh, dugay na ka dinhi nagpuyo.
Bago lang.
Bago ra? Wala day kay balay ha?
Dito na siya. Nagabang na siya dito sa una.
Dito na wala wala na.
Nagabang ka sa una?
Oh.
Oo. Wala day kay mga anak? Pamilya?
Na anak ko na duha duha ako na anak na.
Duha imong anak?
Kasi daw sila.
Sa syudad?
Oh.
Oo. So kani dinhi wala ka nag-abang dinhi.
Wala. Wala.
Oo. So bakante di dinhi ani, walay baboy di ani gibutang.
Wala man. Ano sila? Wala.
Ilahan ni sa una.
Aw, inyohan ni sa una dinhi.
Kung balay nila sa una gyud.
Ah, mao na inyong balay dinhi.
Dagan sa una nila.
Oo.
Nasuod na lang po na ako sila ba.
Mao na balay niyo sa una diri, tay. Tapos naguba.
Wala na ito. Wala wala.
Oo. So okay ra ka dinhi, tay. Okay ra dinhi.
Okay man.
Walay lamok.
Wala na ba nagagmay lamok.
Gagmay rang lamok. Nya mao sa nimo tubig, imo ni tubig. Naa ni sulod.
Oh.
Oo. Oo ba? Ikaw ra usa dinhi. Asa po ka dapit maglungag?
Ano dyan?
May stop.
Diha ra. Nya moduaw sad imong mga anak dinhi. Pila ka buok anak nimo tay?
Duha buok, duha.
Mga minyo na pod.
Nango na usa niya.
Nya ang usa
Wala na mo ma ano.
Wala nakita.
Sila.
wala.
Wala na i-contact na ko.
Wala na nakontak tay. Nya kumusta ang kuan tay imong pangkonsumo? Ah, kanang ngutana ko tay sa imong pangidaron ron, naa pa ba kay mahimo kanang naa pa kay trabaho?
Namay. Wala. Wala na. Wala trabaho.
Wala na. Unsay trabaho nimo sa una tay?
Tiyo trabaho lang. Trabaho lang ko.
Ha?
Tungkol sa lang trabaho.
Masig unsa ra? Nya karon di na makaya.
Huwag na makaya.
Pila na edad gani nimo?
69 siguro.
69. Oo. So kaya sa parte sa konsumo nimo tay, asam sa nimo gikuha pod? Nani nga wala kay trabaho.
Dire ko tagaan ko dire.
Naa poy mohatag-hatag nimo?
Oh.
Hatag-hatag ana. Mudunol-dunol nimo dire. Karon naa kay bugas karon?
Naman.
Naa, daghan pa.
Daghan pa man.
<laughs> Yeah. Ah, naa kay kwarta diha para mapalit-palit og sudan.
Wala lagi. Wala ko kwarta pa siyan.
Oo. <laughs> So kinahanglan kitag naa po tay kwarta no kay kung naa tay paliton.
Wala pas. Oh, sige, sige. Oh.
Oo. Wala mi nakadala og mga groceries ug bugas kay wala sad mi kabalo kung asa dapit ang lugar.
Oh, sige. Oh.
May na lang kay naay nagtudlo namo. So nami hatag nimong cash para naa kay magamit-gamit.
Oh, sige.
Tatay Titing dito lang nakatira sa ano po, sa kulungan ng baboy.
Kung ano ba?
Oh, so trapal lang ang nilagay diyan. So pero itong kulungan ng baboy dito sa kanila to noon. So ngayon iba nang may-ari sa baboy. So ang may dalawa siyang anak, hindi na, wala na ninduaw imong anak dire.
Kasi dan wala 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 wala.
Wala kay mensahe sa imong bata basig makakita.
Wa man mo mas mensahe na.
Wala kay ikasulti.
Tao.
Ha?
Wala kay ikasulti sa imong bata. Basig mo tan-aw siya sa atong video.
Na.
O okay ra ba ka tay nga natay video tay? Okay ra makita ka sa FB.
Okay ra. Oh.
<laughs> Yan. Yan po, mayroon akong ibigay sa inyo. Pila kilo imong bugas diha ra karon?
Ito, napo kayo lang balik.
Napulo.
Oh.
Senior citizens membro ka?
Sino?
So nakakobra karon?
Masin daw.
Senior.
Awa awa.
Ha?
Wa pa.
Wala pa ka kakobra sa senior?
Ah.
Ah, wala pa siya kakobra.
Oo, di ko ada ka diya.
Wala.
No?
So akong ihatag nimo karon para pangsudan. Ha? Sige.
Sige.
Ay, binada yung taon siya bugas.
No, pulo kuno ka kilo iyang bugas.
No?
Imong asawa tay, asa naman karon?
Patay naman. Patay na.
Dugay na namatay imong asawa.
Oh, patay na.
Oh, babae lalaki imong anak.
Babae lang.
Iya ang wala na ning duaw sa imong dugay na.
Wala kayo wala pakita ko ah.
Yung nakatuig.
Oh ba? Wala po'y kontak tay.
Wa man.
Kaluoy ko nimo tay. Oh, yan po.
Luoy ko niya ay, sasambot lang.
Oo, luoy pod no. Sinatagaan tigag para pangsudan tay ha.
Sige.
Pagsudan kay pasudan na lang tay kay no. Kay naa naman kay bugas diyan no.
Sige. Sige.
Tagaan ti kag kuan tay gano'n tay 1,000.
Salamat na.
Oh, duwagan nako tay. 2,000. Oh, tagaan tay 3,000 tay ha para pang sudan-sudan tay ha.
Sige, sige lang.
Oo.
Salamat ha.
Oh, naay grasya taron tay no. Maadtog merkado pasugo lang tay ha kay murag hinay na jud ka molakaw tay no.
Hinay tamlakaw.
Sungkod na sa nana sila.
Oh, dili ka maglisod diha sa sapa tay. Akong giagian namo karon.
Makatalag, ko.
Ako naglisod ko tay. <laughs> Oo.
Kapon.
So oo.
Kasakay bang ko ana? Ano?
Asa man to imong sungkod?
Ya, naa pa kay sungkod diha.
Di aman, di aman.
Nar kare unsa man bago lagi rin nga sungkod.
Di aman. Kana. Oh, buong bago.
Oh, nasa kawayan naa pod siya sungkod nga katong stainless ba?
Ah.
Oo.
Sabar.
Nya unsa may ikasulti nimo sa atong grasya ron tay?
Salamat.
<laughs> Oo.
Salamat kayo.
So, natay grasya karon, pasalamat ta una sa Ginoo ha. O nga pasalamat sad mi sa among sponsor pirmi nagsuporta sa mua nga natay makita pareha ni tatay makadunol-dunol pud ta. Maraming salamat sa GTM of Scarborough, Canada. Maraming salamat si tatay po, nabigyan natin ng pang-ulam kasi nakabili na siya ng 10 kilong bigas. Ang 10 kilong bigas matagal na, dugay na ba na siya mo?
Dugay-dugay na.
Di mo ikaw ra mo usa no?
Kurang usa.
Oo. So kung ulan tay dili ni siya delikado diri.
Di man. Di man.
Sige ha, sige tay ha, ayo-ayo din ha. Oo.
Ay suga nimo tay, naa ba kay suga tay?
Ang suga nimo.
Dami sa ano.
Ah.
Ana kay suga diha. O mahayagan ra ka diri.
Paninag ra sa suga.
Hayagan naman.
Oo. Hayag ra day, mayroon siyang ilaw. Sige tay ha, dili ra kay mi magdugay kay.
Salamat kayo.
Oo. Masaya tay, masaya.
Masaya, masaya ang
Oo, dagay nakadawat karong pangsudan.
oh.
Budget-budgetor na nimo kay ikaw ra man usa.
Oh, budgeton.
Oo.
Salamat.
Magpasugo lang ka ha.
Salamat.
Oo. Ug salamat sad sa si Rene Ose.
Sa pangalan mo? Sa pangalan? Rene OC.
Nya bro Tata.
Oh.
Oo, dalikyatan jud ka namo nasa mi biyahe, nihapit ra pud mi diri sa imo ha. Oo. Salamat sad mi sa nagkuan namo nagpahibalo. Pwede ra ka makita ma'am sa kamera. Dili lang. Dili lang mapakita si ma'am sa kamera. Maulaw si ma'am. Oo. So sige ha, tay ha, hinaot makatabang na sa imo sa karon ha.
Oh, sige, sige.
Ha? Oo, sige na, babay na tay ha.
Salamat kayo. Salamat. Salamat. Ah, di pa ko.
Oh. Imong tubig tay. Okay pa imong tubig tay?
Okay, okay na.
Mainom, malungag.
Oh, sige. Kira lumalaw na, lumalaw.
Sige tay ha.
Sige.
Amping. Nahinay sa amin kay medyo gabi na. Sige tay.